Eh, ano ho ba yun? Ano ho bang pag-uusapan natin?
Belen, kami may gusto laman. Meron kami hanap tao. Ako alam na ikaw, kilala lahat tao dito.
Ganun ho ba? <laughs> Eh, bakit kaya ganun? Parang lahat na lang ng tao, tsaka yung mga hinahanap nila, sa akin nagpupunta, no? Parang ako yung pinakachismosa dito sa lugar natin. <laughs> Open na ako.
Ma'am, hindi po ba?
Lumayas ka. Hindi kita kinakausap. Napaka-epal mo. Diyan ka!
Belen, Opo.
Sorry po.
Tulungan mo kami. Alam kong marami kang matatenga sa paligid. Tulungan mo kaming mahanap yung anak ko si Joanne.
Si Joanne ho, yung anak niyo? Ay, naku eh, huli kong nakita yung anak ninyo si Joanne eh, bata pa eh.
Belen, may nakapagsabi amin. Joanne lagi dayo dito. Kasama nobyo niya pulis. Paeng pangalan. Papakasal sila. Kami ayaw kasal Joanne. Pero kami di alam asan sila. Kaya kami hingi tulong sa'yo.
Ah, Joanne Paeng. Ay! Naku, madam! Uy, ano ba? Ano ba?
Belen, down payment pa lang yan. Willing kami dagdagan pa. Mahanap mo na yung anak ko.
Naku, madam, hindi naman husab. Pero sige, kung ibibigay niyo sa akin, huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo bibiguin. Hahanapin ko si Joanne at saka yung Paeng, hahanapin ko yon. Pag-alis na pag-alis ninyo, magtatawag na ako. I promise you. Hindi ko kayo bibiguin, I promise. Ha? Thank you po. Thank you po sa gift.
Salamat, Belen.
Thank you po. Thank you po. Eh,
Ay,
Aling Alma, kumusta? Nag-text sa Basilias?
wala eh. Di ba sabi nga nila mahina ang signal doon? O baka nawala na sila ng load.
Eh, Nay, tawagan mo na kaya?
Kanina ko pa tinatawagan, hindi ko rin makontak. Talaga si Elias, papatayin ako sa nervyos. Sabi ko na nga, hindi na ako mag-aalala sa kanya. Pero hindi ko nang magawang hindi mag-alala. Siyempre naman, anak ko yun eh.
Alam mo, Nay, ganyan din po si Bani, hindi rin mapakali.
Oo.
Eh, nag-aalala rin siya para kay Elias eh. Eh, baka daw siya isunod ng mga tumambang kay Presidente tsaka Vice Presidente. Ayun, ayaw paawat. Gusto rin niyang umalis tsaka maghanap.
Ay nako, sabihin mo kay Bane kumalma lang siya. Hindi naman ito makakatulong eh. Basta magtiwala tayo, nagagabayan si Elias at makakauwi sila ni Ninfa ng buhay sa atin.
Sige po, Nay.
Wala, wala talaga.
Kalma ka lang, Nay.
Ay, naku. Ha? Sylvia! Sylvia, sila mo may kanin na babae.
Ay! Rawat! Daisy!
Sylvia.
Mga walang hiya kayo!
Kaya po, kaya po, kaya po!
Sylvia!
Oh. Sylvia! Ano ba, Sylvia? Ano ba?
Sylvia, tama na yan!
Delikado yung ginagawa mo!
Sylvia!
Ano?
Daisy! Hindi talaga ako nagkamali sa hinala ko nitong haliparot ng katrabaho!
Ano ba? Nagsimba lang kami.
Nagsimba? Ang kapal na mukha niyo! Nagsimba pa talaga kayo!
Ano ba? Sylvia, nagsimba lang kami!
Nagsimba! Simba pa kayo niyan, ha?
Ano po nangyari dyan? Sylvia! Beb! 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 Sylvia! Sylvia, tama na!